Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, ito ang ating pakakain sa kanila, El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra three thousand mga kalapatids. At ang ibibigay natin nga ay Bitmin Pro mga kalapatids. Ang Bitmin Pro mga kalapatids ay pwede sa lahat, applicable to all animals mga kalapatids. Nakikita nyo yan sa lagayan niya mismo sa plastic, o sa pack, makikita nyo yan mga kalapatids. So wala siyang magiging maganda to. Ito na yung ginagamit natin sa ano, pakalapati natin matagal na. So kaya ito lagi ang binibili ko. Bitmin Pro, sadyang kulay ganyan ng ano, Bitmin Pro, kulay pula mga kalapatids. Same time mga kalapatids, ito yung mga natitira nating mga ibon na flyers yan, mga parehong kak yan. So sa mga gusto mag-avail, ayan, good condition yan mga kalapatids. Dadalawa na nga lang yung kak na yan. At the same time, yun yung ating mga breeder. Tinakpan natin yan kasi nga yung init kaya ng umaga ay hindi nawawala dyan sa hapon pa, bandang three.